Magandang araw mga ka-TH, this is JMD Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Turtle in the Creek Treasure Marker. Okay mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na treasure hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang JMD Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may hugis turtle marker na nakalagay dito sa ibabaw. At ito ay a simple rock. Ito ay may dalawang dala na pinapahiwatig sa animal symbol marker na ito. Una, itong kakaibang hugis niya na may mouth symbol o parang box type dito mismo sa may turtle back niya. Ang pangalawa dito ay meron itong ulo at saka paa. Maaaring meron itong itinuturo na isang countersign or dig spot. Ang ganitong klaseng marker, Madam Sir, ay isa itong halimbawa ng earthly branches na makikita natin sa north side direction na kung saan ay nakalagay ang hugis turtle rock. Pakicheck na rin ako dito sa bato na ito, Madam Sir, kung ito ba ay matibay na pagkabaon or ito ba ay nakapatong lang. Dito natin malalaman kung ito ba ay nalipat o hindi. Pero sa tingin ko dito, kumpleto pa itong mga parte ng katawan niya. Meron pa itong turtle head at saka nakapix pa rin itong paa niya. Pakicheck na rin ako dito sa paligid ng batong ito kung meron itong mga bato na nakalagay o nakalak. Kadalasan kasi ng ganitong klaseng marker ay meron silang nilalagay dito na hugis paa o end of trail. Kung meron tayong makikita dito or dito banda ay isang sinyalis yun na nandyan lang ang center spot. Pero kung wala itong dalawang ito, maaaring ang ulo ng turtle ay ginawang pointer. Ganun din ang paa ng turtle ay ginawang pointer. Sa earthly branches setup, kadalasan ang turtle ay ginawang center sa north side direction. Kapag halimbawa ang north side natin ay nandito, so ang mangyayari, ang center ng heart ay nandito nakalagay. Ito na ngayon ang setup ng earthly branches na makikita natin sa isang perimeter. So the rest, makikita natin ang mga iba pang mga animal symbol kapag nag-orient tayo dito sa may pinakagitna, dito sa may heart. So makikita natin ang lahat ng mga setup ng earthly branches.
Okay, dito naman tayo sa isang animal symbol marker na ito. Ito ay maraming engrave na makikita natin na nakaukit dito sa ibabaw. Dito makikita natin itong malaking hugis na litrang D. At sa baba nito ay meron itong kanji sign at meron pa itong naka-engrave na hole na nakalitrang C or D. At dito sa ibabaw, meron itong naka-engrave na X. So marami itong nakaguhit dito sa isang bato ito. Isang bato lang ito pero marami itong mga engrave. At dito sa baba, napansin ko rin dito na meron itong formation ng bato. Tatlong bato itong na maliliit at hugis paa yung isang bato. Halatang nakaturo itong patulis na dulo dito banda. Kaya dito makikita natin ang katabing batong ito ay meron itong hati sa gitna na ginawang passage papunta sa spot. So ito ngayon yung prospective spot natin para sa isang animal symbol marker na ito. Okay mga ka-TH, mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay, hanggang dito na lang ako mga ka-TH. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.